Alright guys, tapos na tayo. Ito mga cube-cube na yan. Sa online yan. Gusto mo online na lang mamili. Tapos pagbalik mo, padaanan mo na lang dyan. Mabilis. Hindi sa mga busy. Ano guys, oh, ito lang binili ko. Ano pala, tayo? Sikip dito ah. Tara na. Ito yung mga coins pa ko dito. Kunin ko lang coins ko. $20 din halos. Yung napamili ko. Grabe naman yan. Gutom na ako. Kailangan ko nang magsaing. Ano to? This is not money of New Zealand. Ganun. USA. What is this? Quarter dollar? Ano yun? 25 cent? Ito yun. Let's go. Patay tayo. Blind spot tayo. Tandaan lang tayo. Yan. Siguro naman wala pa lalabas. <clears throat> Goods. Yan. Oops. Bawi na. Ito na. Wala akong magagawa. Dito ako nakita ng pera ng about $35. Ito lang ang buhay namin dito. Simple lang naman. Nagkapera na kami. Kunin ko na yung mag-ina ko. Tapos, baka makakapagtrabaho siya dito. At least, kasama ko siya. Para Kung may opportunity, dalhin ko rin yung mga anak ko dito. Pero pagka gumanda yung takbo ng business ko, yung panganay kong anak, siyang mag-aasikaso habang siya ay nag-aaral. So yun yung challenge sa amin. <clears throat> Kailangan mag-tandem kami. Hindi pwede na dulot na lang lahat. <clears throat> Kailangan magtulungan kami, pamilya. So look at this guys. Napakasimpleng bayan lang. Maliit lang yung town na to. Pero ganda. Ganda ako sa lugar na to. <laughs> Si Maui boys. <laughs> Tamang bike lang si Pogi oh. <laughs> Si Maui. Ayos eh. Naghanap din ako ng bisiklete. Hirap din pag puro sasakyan eh. Puro drive lang eh. See the world is over. So wanna be next to you. I don't wanna hold you just for a while. And tie my hand. If the world is lonely, I wanna be next to you. Next to you. May saging dito. Yan, yan, yan. Ito sa kanan na yan. Yan. Yung lumang bakod na yun, dinaanan. Meron siyang tanim na saging. Gusto ko nga interviewin pag na-timingan ko. <clears throat> Masakit. Mabigat-bigat din pagka nilahat ko na yung mga anak ko eh. Pumunta dito. Pero wala rin naman pagkakaiba kung malayo sila. Kasi I'm doing this for my kids. Pwede naman umuwi na rin ako. May hanap buhay naman ako dun. Pero ang akin lang, may purpose eh kung ba't ako nandito. Ayoko naman sayangin yung opportunity na Napabigay sa akin dito. Ito na naman tayo. Ganda naman tumira doon sa overlooking na yun. Baha na dito. Doon sila hindi pa. So yun lang ang ating kwento-kwentuhan. Weekend. Saturday. Meron kaming bagong kapitbahay na hindi na maingay. Dati ang ingay nila, laging lasing. Nainis na tong boss ko. Binili na itong bahay ng katabi. Oh, malupit. Kanya na itong parehas. So, ganun lang ang buhay dito. Nagugutom na tayo, guys. Kaya kailangan natin magsaing na ng mais, okay? Alright guys, bye for now. Ito yung nabili ko. Gata, tinapong mais. Alright, see you in my next vlog. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Ako si Aaron Feilding.